Paano kung lahat ng alam mo tungkol sa isa sa pinakakilalang rescue story ng Amerika ay mali pala? Sa New York's Central Park may isang bronze statue. Milyon-milyong bata na ang nakapanood ng Disney movie tungkol dito. Sa halos isang siglo, isang aso ang kinilala bilang bayani na tumakbo sa gitna ng blizzard para sagipin ang isang buong bayan mula sa nakamamatay na sakit. Pero ang totoong bayani, namatay na nakalimutan. Ang kanyang kwento tinabunan ng kasinungalingang pinaniwalaan ng buong mundo. Ito ang tunay na kwento. Noong 1925 race para sagipin ang Nome, Alaska, at kung bakit ang pinakadakilang sled dog kailanman ay dapat maikwento. Oras nang bumalik sa nakaraan. Welcome sa Shadows of the Past. Nagsimula ang lahat sa pinakahindi inaasahang simula. October 17, 1913, sa malupit na kagubatan malapit sa Nome, Alaska. Isang maliit na tuta ang ipinanganak. Sobrang mahina at may sakit na halos lahat ay inaasahan na mamatay siya. May sira ang kanyang lalamunan, kaya hirap siyang huminga. Kailangan niya ng tuloy-tuloy na pag-aalaga para lang mabuhay sa unang linggo ng kanyang buhay. Ang may-ari sa kanya, si Leonhard Seppala, ay isa ng champion dog musher. Mahigpit, disiplinado, at laging naghahanap ng perpekto sa kanyang mga aso. Nang makita niya ang mahina at sakiting tuta, wala siyang nakitang espesyal. Hindi man lang binigyan ng totoong pangalan, tinawag lang siyang Kugu. Ibig sabihin, puppy. Pero habang lumilipas ang mga buwan, ang tuta ay inakalang walang silbi ay nagdadala ng gulo na hindi inaasahan ng kahit sino. Unti-unting gumagaling ang kanyang katawan, pero ang ugali niya nagiging problema. Hindi siya mapirmi, lagi siyang nakakatakas sa mga kulungan. Habang nag-eensayo ang mga professional sled dog, bigla siyang sumusulpot, parang bagyo na sumisira ng ensayo. Kinakagat niya ang mga champion dog sa paa, pilit na gustong sumingit sa unahan ng pack. Araw-araw, nakikita ito ni Seppala at lalo lang siyang naiinis. Ang hindi niya alam, saksi na pala siya sa isang bagay na pambihira. Nakatago lang sa anyo ng kalokohan. Bawat pagtakas ay nagpapakita ng kakaibang lakas. Bawat pagsingit sa lead dogs ay parang instinct na nagsasabing siya ang dapat nasa unahan. Ang lahat ng ito, rebelde man tingnan, ay palatandaan ng isang natural-born champion. Pero hindi pa iyon nakikita ni Seppala. Nawawalan na siya ng pasensya. Pagdating ng 6 na buwan, suko na si Seppala. Ibinigay niya ang aso sa kapitbahay, handa nang kalimutan ito. Magiging pet na lang siya, malayo sa professional team. Para sa ordinaryong aso, dito na matatapos ang kwento. Pero ang sumunod na nangyari, nagbago ng lahat. Isang araw tumalon ang aso sa saradong bintana, basag lahat ng salamin.
Sugatan at duguan. Pero tumakbo siya ng milya-milya sa gitna ng panganib ng Alaska. Mga oso, lobo, at matinding lamig na kayang pumatay agad, pero wala siyang pakialam. Isa lang ang gusto niya, makabalik sa kennel ni Seppala. Pagdating niya, hingal at sugatan, di makapaniwala si Seppala na ang isang maliit na tuta ay handang ipagsapalaran ang buhay para lang makabalik sa lugar na alam niyang tahanan. Doon nagsimulang magbago ang tingin ni Seppala. Tinanggap niya ulit ang aso at binigyan na ng pangalan, Togo. Hango sa Admiral Togo Heihachiro ng Japan, isang henyo sa taktika at tapang. At ang pangalan na iyon, magiging makahulugan sa paraang hindi pa niya naiisip. Pero kahit may bagong pangalan, patuloy pa rin ang kakulitan ni Togo. Hanggang isang araw, dumating ang pagkakataong babago ng lahat. Inarkila si Seppala para ihatid ang isang minero sa remote na gold claim. Bago siya umalis, ikinulong niya si Togo gaya ng dati. Pero gaya rin ng dati, nakatakas ito at sumunod. Sa halip na ibalik siya, may ginawa si Seppala na kakaiba. Nilagyan niya ng harness si Togo at ikinabit sa team. Hindi dahil naniniwala siya, kundi para lang makontrol ang aso. At doon nangyari ang himala. Pagkabihis ng harness, nagbago lahat. Ang dating ligaw at pasaway na tuta ay biglang naging focus at malakas. Hindi lang siya nakasabay, siya pa ang nagtulak ng bilis ng buong team. Sa unang araw, tumakbo siya ng higit 75 milya, walang pagod, at umabot pa sa lead position kasama ang veteranong aso. Para kay Seppala, parang nakahanap siya ng diamond in a rough. Ang aso na muntik na niyang itapon, siya pala ang pinakadakilang natural talent na nakita niya. Simula noon, si Togo ang naging pangunahing lead dog ni Seppala. 7 taon silang magkasama. Panalo sa kompetisyon, libu-libong milya ang tinahak, sabay nilang nilampasan ang pinakadelikadong lugar sa lupa. Ang aso na dati niyang minamaliit, ngayon ang tinatawag niyang pinakamahusay. Pero ang pinakamalaking pagsubok nila, darating pa lang, at sa edad na 12 anyos na si Togo, panahong dapat retired na ang karamihan ng aso. Noong winter ng 1925, dumating ang trahedya. Sa Nome, Alaska, nagsimulang magkasakit ang mga bata sa diphtheria, isang sakit na tinatawag na Strangling Angel of Children, dahil pinupuno nito ng makapal na lamad ang lalamunan hanggang mabulunan ang biktima. At ang mas malala, ang tanging stock ng antitoxin sa bayan ay expired na. Sarado ang dagat sa yelo at hindi pa kayang lumipad ng eroplano sa ganoong lamig.
Isang paraan lang ang natira para makuha ang gamot mula sa Anchorage. Halos 700 milya na biyahe gamit ang sled dogs. Pero may malaking problema. Ang gamot tatagal lang ng 6 na araw. Ang pinakamabilis na record ng paglalakbay doon, 9 na araw. Kaya nag-isip sila ng desperadong plano. Gagawa sila ng relay. 20 mushers at 150 sled dogs, magpasahan ng gamot sa araw at gabi para makarating sa oras. Pero may isang parte ng ruta na sobrang delikado at iisa lang ang taong may kakayahang dumaan doon, si Seppala. Kasama ang kanyang 12 taong gulang na lead dog, si Togo. Pagkatapos ng 170 milya, natanggap nila ang precious na gamot. Pero heto ang desisyon, dadaan ba sila sa safe route na mas mahaba o tatawirin ang 20 milya ng nagyeyelong dagat ng Norton Sound sa gitna ng matinding blizzard? Ang safe route, masyadong matagal. Mamamatay ang mga bata. Ang shortcut, halos tiyak na kamatayan. At doon nagtitiwala si Seppala kay Togo. Walang nakikita si Seppala sa blizzard. Ang yelo sa ilalim nila nag-crack at umuungol, tanda ng malapit na dagat. Kung mali ng konti ang liko, tapos na sila. Lahat nakasalalay sa instinct ng isang 12 taong gulang na aso. At hindi lang nakatawid si Togo, gumawa siya ng himala. Sa kalagitnaan, biglang naputol ang yelo. Naiwan silang stranded sa isang floating ice floe, 5 talampakang layo mula sa matatag na yelo. Kung hindi sila makakatawid, hahampasin sila ng alon at mawawala sa Bering Sea. Sa desperasyon, hinagis ni Seppala ang tali kay Togo. Tumalon siya, kumapit at hinila. Pero biglang naputol ang lubid. Halos katapusan na nila iyon, pero hindi sumuko si Togo. Lumundag siya sa nagyeyelong tubig, hinanap ang naputol na tali, kinagat ito, at sa matinding talino, iniikot sa kanyang katawan na parang improvised harness. At gamit ang sariling lakas, hinila niya ang buong sled team pabalik sa ligtas na yelo. Isang aksyon na lampas sa training. Galing ito sa puso, sa talino, at sa di matitinag na tapang. Pagkatapos, tuloy sila sa bundok na may taas na 1,500 talampakan, sa gitna pa rin ng bagyo. Sa dulo, naihatid nila ang gamot sa susunod na team. Sa kabuuan, tinahak ni Seppala Togo ang 261 mile ng pinakamapanganib na parte ng relay. Ang kanilang misyon tapos na, pero ang kwento ng mundo, iba ang mabibigyang pansin. Ang huling 55 miles. Hawak ni Gunnar Kaasen. Ang lead dog niya, si Balto. Hindi pinakamalakas, hindi pinakamatatag, at ayon kay Seppala, mas bagay sa freight work. Pero nang dumating sila ng alas 5:30 ng umaga, si Balto ang nakita ng lahat na dumating sa finish line. At doon nagsimula ang maling kasaysayan.
Ang media gusto ng simpleng bayani. Balto, sakto para sa kwento. Naging instant celebrity siya. Newspapers, radyo, at kahit statue sa Central Park. Pero ang katotohanan, iba. Balto tumakbo ng 55 miles sa mas madaling ruta, samantalang si Togo, 261 miles, sa pinakadelikadong kondisyon. Kaya nang marinig ni Seppala na si Balto ang kinikilalang bayani, nag-aapoy siya sa galit. Alam niya ang katotohanan at hindi iyon mawawala sa kanya habang buhay. Sa loob ng dekada, nanatili ang kasinungalingan. Balto nagkaroon ng movies, books, laruan. Si Togo, kilala lang ng ilang eksperto. Pero dahan-dahan, lumabas ang totoo. Mga historians nagsaliksik. Sa internet, kumalat ang tunay na kwento. Noong 2011, pinangalanan si Togo ng Time Magazine bilang pinakadakilang hayop na bayani sa kasaysayan. At noong 2019, lumabas ang Disney movie na Togo na nagsalaysay ng totoong kwento. At ang gumanap na Togo, direktang descendant niya, 14 na henerasyon later. Ngayon, halos lahat ng Siberian Huskies sa buong mundo may lahing galing sa kennel ni Togo. Ang kontribusyon niya sa breed, kasing halaga ng bayani niyang kwento. Si Seppala, hanggang huli, tinawag siyang greatest sled dog na nabuhay. Nang magretiro si Togo sa Maine, isa iyon sa pinakamalungkot na araw ni Seppala. At nang pumanaw si Togo sa edad na 16, ang katawan niya ay iningatan at nakadisplay ngayon sa Alaska bilang pagkilala. Ang kwento ni Togo mahalaga dahil pinapaalala nito na hindi lahat ng dakilang gawa ay nakikita agad. Minsan, ang tunay na bayani ay hindi ang nasa spotlight, kundi ang tahimik na gumagawa ng imposible. Ang maliit na tuta na minsang tinawag na walang silbi, naging hindi lang bayani, kundi isang alamat na patuloy na nagbibigay inspirasyon hanggang ngayon. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel para sa mas maraming amazing na content. Pindutin ang subscribe button at i-on ang notifications. Kung nag-enjoy ka sa napanood mo, i-click mo na yung sa kanan para sa iba pang history adventures. Salamat sa panonood, hanggang sa muli.